Hello, shoutout po sa inyo dyan. Sir Edward, kumusta dyan? <laughs> Andito ko sa taas, maglilinis na lang ako, hindi ako lumabas dahil sobrang init. Kaya para hindi masayang yung oras, maglilinis ako dito dahil isang linggo hindi ako nakalinis dito. Ang daming alikabok. Ang init. Ang shoutout nga pala sa iyo, Sir Edward Venice, Idol, thank you so much sa suporta. Ganon din sa iyong partner, si Remy Vlog, Mix Vlog, thank you so much. And Ate Lisa Mix Vlog, Cherry Cooking Mix Vlog. Ganon din po kay Filipina Music Lover. Sa lahat po ng ano, ganon din kay ano, si Ma'am Jean, thank you so much. Ingat-ingat po tayo ngayon dahil sobrang init na ng panahon. So para hindi masayang ang araw ko at maglilinis na lang ako dito. So, dito mga idol. Ayan. Ay, Ginoo. Ito ako din. Sobrang init. Linis-linis para hindi masayang ang araw. Daming linisin dito. Pag hindi talaga makalinis sa loob ng isang linggo, usok talaga. Grabe kasi dito nakakatakot, wala na kasing barandilya mga idol. Hindi naman to aking bahay. Pinabantayan lang sa akin to. Kaya ang gagawin natin, maglinis-linis na lang para hindi masayang yung oras. Pero kung medyo malayo kasi yung ano ko, toda. Kaya kung ilalakbay ko pa, sobrang init. Kain ko muna dito. Daming tayo ng ibon.
Daming tayong mga ibon mga idol. Kasi ito may mga dadapuan sila dito sila nag ano. Lalo na yung mga kalapati, dami. Pag hindi natin ito walisan, magbabara yan sa drainage. Taas, yun na, baha na. So dito na naman sa loob mga idol kasi talagang malaki-laki to dito. Yan. Ito na naman ako sa loob. Linis-linis para lang na di masayang ang oras.
Mga idol. Ito dito, nagkakaroon ng, sa tuwing may hangin, natatangay na rin yung nagdalaglagan na rin ng kalawang. So, once na nabili na to at okay na ang lahat, uwi na tayo sa pinanggalingan natin dahil sobrang na talagang tagal ko na rin dito. <clears throat> Kaya ako, sikap lang dahil sa toda, nung araw-araw ko lumalabas mga idol, kumuha ko, naka-accomplish na ako ng mga motor. Kumuha ko ng panibagong motor na yung ano, FI 175. Pag once na tapos na idol, go, go, go. <laughs> Hindi na ako janitor. Doon na tayo sa probinsya para sariwang hangin na. Daming ano. Isang linggo hindi ako pumasok dito, umakyat kasi nga taas naman to eh. Kaya ito, linis na lang ako. Vlog ko na lang sa inyo kung paano naman ako maglinis dito. Mahirap din ang bantay. Caretaker akala nila, pag caretaker ka lang, pabanjing-banjing ka lang. Lahat din eh, linis ka. Mula dito sa taas hanggang baba. Paligid. Oh. Ano naman mga idol? Kabila. Yan. Tayo. Grabe na. Muusok na yung alikabok mga idol. <laughs> Nakakangawi. Usok pa rin. Ang daming lupa, oh. So, hanggang dito na lang, mga idol. Bye-bye. Oh, init talaga. Bye-bye.